Hmm. I think so.
Ito na yung pagkakataon na bibigyan ka namin ng thirty seconds to look at the bluff board, to change or not to change.
Ah.
thirty seconds only for you to change or not to change. And the timer starts now.
Alisin, alisin natin si Aurora.
Alisin ang Aurora Corazon or Maria Aurora?
Aha. Gagawin ko si, ano, si Aurora Corazon.
Alin po dyan? Alisin ang Aurora, gagawin Maria Belinda.
Ah, Maria Belinda. Ah.
Nine. One! And that is your final four. Buksan natin. Subukan nating buksan unang-una kasi ito talaga yung parang familiar sa atin, di ba?
Oo.
Yung Christina Bernadette. Christina Bernadette, is it a fact? Of course! twenty-five thousand!
Salamat po. Salamat po.
Next, we open Maria Elena. Maria Elena, kadugo ka nga ba ng Pangulo? Is it a fact? Yes!
Oh my God!
fifty thousand!
Thank you.
Kamusta ka naman?
Masaya na ako, pwede na umuwi.
Muna muna, meron pa tayong dalawang bubuksan. Sandali lang.
<laughs>
Kanina, ang sagot mo ay Aurora Corazon at pinalitan mo ng Maria Belinda.
Aurora Corazon. Kasi sinabi niya, si Madam Corazon daw yan eh.
Buksan natin si Maria Belinda. Maria Belinda, kadugo ka ba ng Pangulo? Is it a fact? Oh! How about Maria Aurora? Maria Aurora, is it a fact? Oh! Oh! Congratulations, you have fifty thousand!
Thank you. Thank you.